So dito tayo ngayon, maki-update tayo sa function hall kasi ang alam ko, ang balita-balita ngayon ay may birthday daw. Dito nag-celebrate sa sa function hall.
Hala.
Birthday pala ni Kara Kara Faith, Kara Faith.
Kara David. <laughs> Anong Kara David?
<laughs> So mamaya, mamaya pa pala dinner daw ang kainan.
Oo.
So, dito pala i-ano prepare. So ito pala yung stage, oh, ito pala yung stage ni ano, sa Hinaguan. Ito yung, eh, ano na pala dito pa, no?
Meron ng dressing room.
May dressing room na pala tayo.
Wow.
Okay na pala yung dressing room natin.
Pasok tayo.
Ilaw, may ilaw, ilaw pa. Ito yung ilaw dito, guys.
Pa.
Ano, may electric fan na. Ay, yung ceiling fan. Pwede na siya iinit, mainit dito. At parang hindi siya mainit talaga kasi dubol-dubol naman siya dito.
Dito daw ka matulog.
Tapos dito ako. Ano dito?
Private.
Right? Ah, budiga. Ito yung budiga. Ah, ang budiga. Mainit pa rin yung budiga. Pero yung, ano, sa dressing room ay malamig kasi naka-double wall eh. Double wall kasi.
Dito daw ka magpwesto.
Tapos dito ako magpwesto. <laughs> So ngayon, mga mamshi, sa may mesa tayo, hindi pa talaga siya tapos kasi nasa trabaho pa yung mga trabahante natin. At may saksakan dito, oh. Ito yung saksakan, ito yung ano ng ilaw at saka sa, oh, ito yung sa ano, electric fan at sa electric fan. Sa electric fan, sa ilaw.
Dito.
So, ano tayo dito? Kasi ang ating mga trabante ay nag-ano muna sa nag-lunch muna sila. So ito yung mga ginagamit nila kasi parang ano ginagawa nila ito din?
Manak, ay ka na naman bodega las ay kang pang dressing room aura.
Ah, ang dressing room lang talaga. So congratulations kay Brenda Mage kasi finally natapos na rin yung kanyang function hall.
Tapos na.
Oo.
Pwede nang mag-celebrate dito.
At mamayang gabi po ay dito po kami magsi-celebrate sa birthday ni Cara Faith. So birthday talaga ni Cara Faith ngayon. So ito yung kanyang paghahanda.
Hala.
So, ay, si Ma'am CJ. Ako si Ma'am CJ.
Ito na Manila.
So, ngayon guys, malinis pala dito. Nag-ano pala si Madam, nagpapa, ano ng pool kasi nga kailangan daw malinis mamaya kasi mag-swimming daw kami mamaya. So abang-abang na lang tayo, mga mamshi, sa gagawin nating pag-preparation sa birthday ni Cara Faith. Cara Faith, ilang taon si Cara Faith?
Hindi ko alam.
So hindi ko rin alam ilang taon na siya. <laughs> So thank you guys and God bless. Guys, so nag-prepare muna tayo dito. At ayan po si Cara Faith. Happy birthday! Ilang taon ka na, be? Ilang taon ka na?
15.
So, sa imong wish imong birthday? Yun imong wish ba? Ha? <laughs> Baskog daw ko noong ang iyang panglawas. So, ito na, guys. <clears throat> Ito pala.
So abangan na lang natin guys. Kasi nag-prepare pa. Finally guys, so may bubong na rin yung ating mga gilid-gilid sa labas kasi pinalitan daw ni Madam ng koloro at yung mga sobra doon ay dito niya nilagay sa kanyang area. At syempre, tinanggal yung ano, tinanggal yung mga ano, yung bubong dyan dati na parang lukay. Ano tawag ani Day? Amakan? Ah, nipa. Nipa pala yan. So, tinanggal yung nipa. Ayan na yung mga nipa guys, oh. So, tinanggal na siya. Hello. Kahapon yan. Kahapon yan tinanggal. Guys, dito mag pictorial si Madam sa kaniyang 5 million followers. Ito sa pool at abang-abang lang tayo saglit konti kasi magsisimula na po siya mag pictorial. Siyempre, isa po ay ipapromote ko talaga niya yung kanyang pool at ngayon po siya naligo na po siya. Oo, para mas perfect talaga. Oo, dyan talaga siya mag-ano guys. So dito tayo ngayon. Sa gitna tayo. Dito. Si Jana po yung gagawa ng picture. Ayan.
Tama ba? Balik
So kailangan talaga makita talaga yung ginagawa nature farm.
Ano?
Yan na guys.
Siguro ka eh. Okay.
Pangandoy nga kanang balahibo nga pakpak na wa gid ya.
Gani.
Ana?
Kalo.
Ayan, syempre.
Imo magkalo, ikaw magkalo.
Ako di eh.
Ano to to?
Wala na.
Panggutaw.
Man, isa lang.
Ako pwede ano.
<laughs> Ano?
Five.
Yan.
Ayan, ayan.
Pictorials guys.
So kanyang motif ngayon ay
Lumulutaw siya sa kaligayahan ngayong araw.
Agua Benita
Agua bendita or
Masyado ni.
or Ivana.
Isa pa.
Ivana?
Ana.
Agua de Brenda.
Nice kayo. Masyado kayo imong ko.
Nice.
Ano nag-lipstick mo?
Ha?
Yung natural look ka kayo.
Richard. Sada oh.
So, yun na guys.
5M. Na? Sige pa.
So, ayan. So, iba't ibang anggulo ang kailangan para mas ma-perfect. Oo. So, yung gusto ni Madam na
Iba na alawin na ba?
ano, pakpak, may pakpak ay wala.
<laughs> Iba.
Hindi po niya natupad.
Eh? Wala man man.
Kaya ito lang muna guys.
Sa imo, bana na ano man?
Sana ba ning oh.
Iba na alawi ang <laughs> peg.
Bana alawin yo or ano yo?
Sada din higda din ano.
Iwan ko. <laughs>
Oo. Dali ka maghigda ko dito ba lutong-lutong.
So next naman siya, doon na naman siya mga mamsi. So lahat po ng ano,
Yung lagi ka abana wala. Aban. Ana ana ana.
ang motif pala niya ay agua bendita ang motif.
Dali ka ba? Oh, dara ba? Lutod. Lagi ka lutod. Try ba try.
Piste. So ngayon nakaabang po ang lahat.
Siyempre, nandito yung aming friend na si unsa gani ka, Aubrey Miles ka.
<laughs> Everyone.
Aubrey Miles.
Dito, yali yan. So, dito. At ayan po si Maring Marsha po yung mag-a-assist sa ganitong eksena
Siyempre,
Last week, ka di.
kasi para daw mas ma-perfect at mas sulit yung pictorial ni Madam kahit sobrang init.
kasi init ka ay sa naong
Lahat kami ay naiinitan. Kailangan lang talaga tapusin tong pictorial niya kasi matatapos na rin to. After tumatapos ay may show pa na naman sila mamaya doon sa Cagayan de Oro. So ayan, ang picture naman ay si Moments by Jana. Ang mga assistant naman ay si Maring Mar.
Ana ra. Nara, ato na niya.
Diba? So thank you so much guys.
Sige, go. Ano lang? Ano ba ano?
So next ano?
Oyong!
Next angulo.
Eto na.
Ana ana.
For 5 moment. Hindi man di ay.
Hindi pa akong cellphone man. So ayan guys, so,
Cellphone malanay ba dahil na?
Kita di yun ako ra bang video.
nagluluto po si Mama Sita.
Unsa mo te? Paklay or sa paklay mo or sampay na?
Silian ako sa kanang mga para sampay naon.
Ayan guys, so lalagay natin dito lagay, gawin niyang sampay na.
Ah, magsampay na dahil si anak ko.
So si Mama Sita po yung nagluluto ngayon.
Lami ba oy?
Ano mo nakukuha kay mapago ba?
Mulagi.
Lagi. Mainit kasi dito guys.
Wala klase sila karate no?
Naa sila event magkaron.
Ano ba?
So mamaya pa po ang ano, dinner.
Kay di man ni siya pa brown danlo.
Pala yung preparation ng paghahanda ni Cara Faith.
10 minutes.
Ito yung lumpia. At ito yung, ano, para saan to? Day.
Pansit.
At ito yung para sa pansit. At ito naman yung luto na. Ang luto na na ulam ay, anong tawag dito, Day? Britney, anong tawag ani? Menudo at afritada. Ayan, oh. Menudo at afritada po yung ating menu na luto na. At itong pansit na 10 kilo ay lulutuin pa mamaya. At yung lechon naman ay mamaya pa. 'Di ba? So once again, happy birthday kay Cara Faith. Oh, 'di ba? So kakain muna ako, guys, kasi nagutom talaga ako. So dito tayo, guys, kakain muna tayo.
May bumalik. Bakit kaya? Ano ito? Bakit siya bumalik?
Kain, guys.
Gamit? Tingnan nga.